Uy, may special episode tayo!
During the struggle, ayaw ng San Miguel na ma mapangalan doon sa Mapalad tsaka sa Salfa yung ano. Kaya gumawa ng bagong pangalan, ito na yung naging Panaw. Yan na po, Panaw Multipurpose Cooperative, it means uh, journey, walk. Yung mga iba-iba pong mga kasama namin ay tatanim ng kasaba din, ng corn, tsaka ng saging. Siguro yung pinaka-importante ay talagang tulong talaga when it comes to project management. Yun po yung pinaka-importante, project management talaga.
Sobrang hirap talaga pag may dumaan na, halimbawa nung may dumaan dito na ang lakas-lakas na hangin, swerte si Romar, wala siya dito. Nung nangyari yun, iyak na iyak kami, nabali lahat ng mga saging namin. Pero wala kami natanggap from the government talaga.
Ngayong araw, samahan niyo kaming kilalanin at alamin ang kwento ng isa sa mga miyembro ng Panaw-Sumilao Multipurpose Cooperative at Trabaho one six three. Alamin natin ang kanilang sitwasyon ngayon at kung ano ang mga maaari nating mabisita at maitulong sa kanilang kooperatiba. Tara sa isang Sensei Special Episode.
Hello po, ako po si Inday. Ako pong tagasulat sa Panaw, mga uh, more than ten years na. Panaw-Sumilao ay uh, cooperative na nag, nagko-compose ng dalawang uh, organization. Ang first ay yung older organization namin na Mapalad Multipurpose Cooperative, and then the San Vicente Landless Farmers Association. Sila yung mga mga anak ng mga tatay at nanay namin before, nung nasa Mapalad pa. Tapos, during the struggle, ayon ng San Miguel na ma, mapangalan doon sa Mapalad tsaka sa Salfa yung ano. Kaya gumawa ng bagong pangalan, ito na yung naging Panaw. Yun na po, Panaw Multipurpose Cooperative, it means uh, journey, walk, yeah.
So ano po yung objective ng cooperative? Sino po mga kasali rito?
Mga landless po na members from San Vicente, Sumilao, Bukidnon, and the main ano po, goal ay to own the land again, to get back from the uh, mga capitalist ba na nakakuha ng lupa namin na yung parang ancestral. Ah, uh, yes.
Eh, hindi, hindi po ba ito tinamaan ng Comprehensive Agrarian Reform, C A R?
Ano po, naka ano po kami, sa C A R po.
Ah, kapart po ng C A R program.
Yes, opo.
Okay.
Oo.
Ah, ano po yung main na ginagawa ngayon ng kooperatiba para kumita, gumawa ng tumulong sa mga miyembro?
Yes po. Nagsasaka po, ang main crop ay cassava and corn. Tapos may mga iba-iba din, may pakunti-kunting kape doon sa communal farm ng Panaw, tsaka ng saging. Tapos ang mga individual po ay uh, may, may hinati-hati po na fifty hectares from the San Miguel Corporation. Yung mga iba-iba pong mga kasama namin ay tatanim ng cassava din, ng corn, tsaka ng saging.
Yung pong cooperative siya ang nagbebenta ng produkto.
Hindi po. Individual po, yeah, from the trader.
Apo, yung ano pong tulong na binibigay ng kooperatiba sa ating mga farmers?
May agricultural loan po kami.
Ah, agricultural loan.
Yes po, oo.
Ano pa pong...
Ah, meron po kaming maliit na ano, yung parang hospitalization, uh, yun, assistance lang, parang assistance lang sa mga members ba, na halimbawa magkakasakit. Tapos yung pag halimbawa may namatay, may ibibigay kami na natulong din from the members din.
In terms of Skill naman po sa pagtatanim, technical training, may ginagawa po ba kayo sa mga miyembro nyo?
Opo. Nag nagtuturo din ng ano, nagtuturo ng nung kung papaano alagaan ang mga tanim, gano'n. Tapos may mga pumupunta din dito na mga company from yung mga chemical company, mga fertilizer company, nagtuturo-turo din sila. Tapos may mga training din kaming naa-avail from other mga non-government organizations. Sila yung nagbibigay ng mga ah, learnings po sa farming.
Sino po mga N G O yung mga partner nyo dito sa cooperative?
When it comes to kanang ah, about kanang mga struggle-struggle, mga law, about sa kanang balaod, ano ba yung batas, yung Balaod Mindanao po, siya yung nagtutulong sa amin. Pero ah, about sa development, yung sa ah, organic farming, andyan ang AgriCoop P H, yon. Andyan ang Coop Natco para sa ah, financial ano namin system sa cooperative. Ayun.
Miyembro po ba kayo ng Pakisama?
Yes po, opo, Pakisama, tumutulong din po, Pakisama. Tsaka ang dami pa sila eh. Yeah, hello po. Yeah, kung sino man gustong tumulong sa amin, lalo na sa aming Trabaho one six three po, pwede po kayo pumunta, bumisita, pa patingin-tingin dito sa aming ano, sa aming mga A-houses para naman ma-experience nyo paano kalamig ang hangin dito sa amin. Yung kung ano yung na-experience ni Romar dito.
Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutan mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates. Magbabalik ang aming programa pagkatapos ng ilang mga paalala. Huwag po kayong aalis. Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutan mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.
Yeah, hello po. Yeah. Po kayo pumunta, bumisita, pa patingin-tingin dito sa aming ano, sa aming mga A-houses para naman ma-experience nyo paano kalamig ang hangin dito sa amin. Yung kung ano yung na-experience ni Romar dito.
Kung meron pong interesadong makipag-coordinate sa kooperatiba niyo po, paano po kayo makokontak?
May email po. Tapos, uh, ang direct contact po namin ay si Chairperson. Chairperson Cheryl Lorenza po.
Apo.
Siya po yung official na contact po.
May Facebook page po ba kayo?
Meron po, Panaw-Sumilao Multipurpose Cooperative.
Sa mga tulong naman po, ano sa tingin yung kailangan tulong ng kooperatiba?
Sa ngayon, hindi kami makapagtayo-tayo ng ano, ng ibang negosyo kasi kulang talaga sa ano eh, financials talaga yung ano. Meron kaming plano na cassava processing, kaya lang ano, ah, malaki-laking pera ang dapat gugulin sa ganun. Meron naman kaming propose na pwedeng mag-loan sa may land bank, kaya lang di pa na ano, di pa natuloy. Pero pa ano yun. At saka ano po, meron din po kami sa sa may mga tulong din po kami na na ano, na kukuha. And then meron po kaming proyekto, yung Trabaho one six three po. Siya po yung ano, may mga marami na po naka-avail, nakatrabaho dito nung gumawa kami. Tapos ito yung mga A-houses. O, sa Trabaho one six three po yun.
Tulad po nun, meron po ba kayong kailangan tulong, kunwari sa management or para makagawa ng plano at maging negosyo yung katulad nung sa processing po, yung cassava processing.
Yeah, opo. Yes po, opo.
Kung sakali magkaroon po kayo ng tulong, mabigyan kayo ng loan doon, ano po maitutulong nun sa mga miyembro niyo?
Mas malaking kita, mas malaking income po. Direct from the cooperative na yung ano, yung mga produce namin.
So pwede nang bilhin ng cooperative, i-process niya, kayo na po yung magbebenta.
Yeah po. Yes po, opo.
Karamihan po ng kooperatiba, katulad po sa ibang ibang lugar, ibang, ibang crop. Ang ginagawa, yung kooperatiba ang kumukuha. Halimbawa dito sa Bontoc, Lagawe, uh, yung kooperatiba po bumibili ng kape para sa lahat.
Opo.
Para sila yung nagsiset ng price. Ginagawa niyo na po ba yun?
Hindi pa po. May may plano din po kami na gano'n, kaya lang kulang talaga sa ano, sa financials talaga.
Oo.
Pero magsisimula kami 'pag andiyan na yung sa cassava processing po.
Sa local government po, ano po nakukuha niyong tulong sa munisipyo o kaya sa probinsya ng Bukidnon?
Dati nakakakuha kami ng yung abono tsaka yung mga corn seeds, yun nagbibigay sila. Tapos halimbawang 'pag may ano, may dumaan dito na halimbawa yung tagtuyot, yun may naibigay sila sa amin pakonti-konti, kaya lang hindi yun sasapat tsaka yung parang pili lang ba ang nabibigyan, hindi lahat. Hindi lahat nakaka-avail. Kaya ayun, sobrang hirap talaga 'pag may dumaan na halimbawa nung may dumaan dito na ang lakas-lakas ng hangin, swerte si Romar wala siya dito. Nung nangyari yun, iyak na iyak kami, nabali lahat ng mga saging namin. Pero wala kami natanggap from the government talaga.
So yun po kailangan, ano, may, may iparating sa gobyerno yung
Ay, yes po.
Pa pong mga updates. Magbabalik ang aming programa pagkatapos ng ilang mga paalala. Huwag po kayong aalis. Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutan mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.
sa local government po, ano po nakukuha niyong tulong sa munisipyo o kaya sa probinsya ng Bukidnon?
Dati nakakakuha kami ng yung abono tsaka yung mga corn seeds, yun nagbibigay sila. Tapos halimbawang 'pag may ano, may dumaan dito na halimbawa yung tagtuyot, yun may naibigay sila sa amin pakonti-konti, kaya lang hindi yun sasapat tsaka yung parang pili lang ba ang nabibigyan, hindi lahat. Hindi lahat nakaka-avail. Kaya ayun, sobrang hirap talaga 'pag may dumaan na halimbawa nung may dumaan dito na ang lakas-lakas ng hangin, swerte si Romar wala siya dito. Nung nangyari yun, iyak na iyak kami, nabali lahat ng mga saging namin. Pero wala kami natanggap from the government talaga.
So yun po kailangan, ano, may, may iparating sa gobyerno yung sitwasyon niyo.
Ay, yes po. Opo.
Meron po ba kayong mga self-sustaining program katulad ng savings and loan?
Ah, meron po dito sa kooperatiba po.
Meron pong nag-iipon tas pwede sila manghiram base dun sa ipon nila.
Ay, yes po, yes po.
Hindi po ba kayo sumasali sa mas malaking kooperatiba para lumaki?
Hindi po, pero accredited naman po kami sa Coop Natco, sa sa Pakisama, ayun po, opo. Sa AgriCoop P H, ayun.
Kung meron pong gustong tumulong, ano yung pinakamalaking maitutulong dito? Kasi po, pag sinabi natin, halimbawa, financial lang yung tulong, marami naman po tutulong. Pero mas maganda po, yung mas malapit sa puso nila kung ano yung kailangan nyo eh.
Opo. Oo. Siguro yung pinaka-importante ay talagang tulong talaga when it comes to project management. Yun po yung pinaka-importante, project management talaga. Kasi hindi man yun, hindi man yun aabante, hindi yun kikita pag hindi professional yung ano ba, nagmamanage ng ano.
Pwede pong malaman gaano kalaki yung kooperatiba?
Ah, kami ay one hundred sixty-three. Tapos ang, ang lupa ng Panaw alone ay one hundred forty-four. Sa other organization po ay fifty-six. So nasa mga two hundred, two hundred po kami.
So kung ganun po, sa tingin nyo, ilang pamilya na apektuhan ng kooperatiba nyo kung aangat yung kooper- kooperatiba nyo?
Ang dami. Siguro nasa mga, siguro nasa mga five hundred. Kasi yung sa mga one hundred sixty-three families, yung mga anak, yes, yeah, mga direct members po yun.
Direct members po yun.
Tapos may mga anak na, may nakapag-asawa na din, ganun.
Paano po ba maging miyembro ngayon ng kooperatiba niyo?
Hindi po kami sa ngayon open cooperative, pero we are planning naman po na parang ganun. Hindi pa lang kami nagsisimula, pero meron na, meron na kaming plano na mag-i-expand kami ng membership.
So yung mga miyembro nyo po, yung mga dating na, na napunta lang dito po sa ano.
Yes po. Yes po, opo.
May mga tumutulong na po ba ngayon uh, sa mga ginagawa nyo? May mga individual po bang tumutulong? May mga regular po bang kumpanya na sumusuporta sa inyo?
Na tumutulong. Ang number one po na tumutulong dito sa amin, simula pa dati ay si Kaka talaga. Siya yung nag-initiate ng ano, ng Trabaho one six three. Yung sa ano ba, sa Dinagat, yung kongresista, tsaka naging governor ng Dinagat. Siya yon. Si Kaka po ay dati sa, ah, Balaod Mindanao. Balay Mindanao Foundation po dati hanggang sa naging Balaod Mindanao na po. Yan po si Kaka. Naging legal counsel na po daan namin. Siya po yung dating legal counsel namin during the uh, Mapalad struggle pa po. Mula sa, sa, sa pagsisimula po ng cooperative, ng Mapalad Multipurpose Cooperative, si Kaka na talaga ang legal counsel namin. Hanggang sa nag-walk na, hanggang sa nag-merge na ang, ah, Mapalad and Salfa, si Kaka pa rin. Hanggang sa ngayon, si Kaka pa rin. Walk for Land, Walk for Justice. Nagsimula yun, kala namin joke lang yun dati. Nung nag-uusap kami, nagpaplano kami paano namin babawiin ang one four four. Yun yun. Tapos, ah, nung na-realize namin, hala, parang mahirap yata yun. Yung gagawin ba, parang mahirap kasi maglalakad man and then dapat may mauna. Yun, nagpa-planning kami. Meron din namang mga nag-a-assist, yung mga legal counsels namin, ang dami. Tapos yun, na-realize talaga, nangyari. And then, ayun.
Naglakad po kayo mula saan hanggang saan?
Naglakad po from here, from San Vicente to Malacanang. Tapos ang role po namin dati ay dito kami sa base. Kami nag, nagtatanggap lahat ng mga, mga communications from them para sa mga families nila dito. Tapos kami gumagawa sa farm. Kami nagfa-facilitate paano sila makapagtanim kasi matagal yun eh.
Yeah, hello po. Yeah, kung sino man gustong tumulong sa amin, lalo na sa aming Trabaho one six three po, pwede po kayo pumunta, bumisita, pa patingin-tingin dito sa aming ano, sa aming mga A-houses para naman ma-experience nyo paano kalamig ang hangin dito sa amin. Yung kung ano yung na-experience ni Romar dito.
Salamat sa pagsama sa isa na namang episode. Ngayong araw nakasama natin si Ate Inday na mula sa Sumilao, Bukidnon. Sa mga nagnanais na tumulong at bumisita sa kanilang lugar, maaari po kayo mag-message sa Panaw Sumilao Multipurpose Cooperative o di kaya kay Chairperson Cheryl Lorenza. Muli, maraming salamat at sama-sama po ulit tayo sa susunod. And we will continue to explore, learn, and improve because life is a continuous learning process. This is Sensei Special Episode, Their Skills and Talents.